Amen.
Good morning po sa ating lahat.
Good morning po.
Tayo po ngayon ay nasa ikaapat na linggo sa Pasko ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. And our gospel for today, mga kapatid, is very somehow familiar to us because ang gospel po natin ngayon in John chapter ten verses twenty-two to thirty is talk about, talks about the Good Shepherd, ang mabuting pastol. Di ba? Kung kaya, pero sa ating narinig sa ibang bahagi ng chapter ten, from verses twenty-two to thirty, ating narinig na sa panahong iyon na si Jesus bilang isang mabuting pastol ay itinakwil ng mga Hudyo at siya ay hinahanapan ng salita na maaaring ikapapahamak niya. So therefore, sa kabila ng pagiging mabuti ni Kristo, sa kabila ng pagiging isang mabuting pastol ni Kristo, ay marami pa rin ang nag-uusig sa Kanya. Marami pa rin ang hindi naniwala sa Kanya. At marami pa rin ang hindi nakikinig. At lalo't higit marami ang hinahanapan siya ng mali sa kanyang kabutihang ginagawa. So ang tanong ko sa atin ngayon bilang refleksyon sa linggong ito, mga kapatid, para saan ang pagiging mabuti? Bakit nga ba sa ating bawat kabutihang ginagawa sa ating kapwa, tila laging mayroong uh, pasakit o mayroong kapalit na sakit and disappointment sa atin? Ito ang tanong na madalas natin hindi masabi, pero palaging question sa ating mga puso. Sa bawat araw na ating pinipiling maging mabuti, sa bawat sakripisyong ginagawa natin, sa bawat kabutihan na ating pinapakita na maganda sa ating kapwa, bakit parang tayo pa ang nasasaktan? Because hindi na met yung ating mga expectation. Bakit nga ba tayo nasasaktan when we do kindness sa ating kapwa? Ano po ang unang rason? Because we expect something. Na tayo ay humaha- uh, naghahanap o parang nag-e-expect ng kapalit sa kabutihan ng ating nagawa. And pag hindi nabigay sa atin yung kapalit na iyon ng kabutihan na ating ginawa sa kanila, ay masakit sa atin. Na ay nakakaramdam ng sakit. Di ba? At lalo't higit na mas masakit kung ang kabutihan ipinakita natin, ang iginanti o ikinapalit sa atin, tayo ay siniraan. Tayo ay uh, nilabel na tayo ay mali. Di po ba? Kung kaya sa halip na yakap, Ang kanilang iganti o kanilang ipalit sa atin, paninira ang siyang dumarating. Kaya hindi maiwasang itanong, para saan pa ang pagiging mabuti kung ikaw naman ang laging sinasaktan? Marami sa atin ang pinipiling mabu- maging mabuti. Hindi dahil gusto natin na tayo ay purihin, kundi dahil naniniwala tayong ang pagiging mabuti ang siyang tama. Tama po ba ang pagiging mabuti? Sino po dito ang magsasabing mali ang pagiging mabuti? Taas po ang paa. Salamat at walang uh, pumili ang masamang magiging mabuti. Pero mga kapatid, ano ang tanong? Para saan ang pagiging mabuti? Una, maging mabuti sa sarili. Ano nga po yun? Maging mabuti sa sarili. Kadalasan sa ating kagustuhan maging mabuti sa ating kapwa, nakakalimutan nating mahalin at pahalagahan ang ating mga sarili. Mga kapatid, I tell you, walang masama sa pagiging mabuti. Pero masama kung nawawala ka, kung nawawala ka na sa pagiging ikaw para lang sa iba. Di ba? Maging mabuti, pero huwag kalimutang unahin ang sarili. Bakit? Sabi ko nga nung nakaraan, you cannot give what you don't have. So therefore, mga kapatid, kung naging mabuti ka sa iyong sarili, kung minahal mo ang iyong sarili, ito po ay magreresulta ng pagiging mabuti at pagiging uh, mapagmahal mo rin sa iyong kapwa. Mahalin mo ang iyong sarili, hindi dahil meron itong kapalit, kundi dahil mahalaga ka. Ikaw ay binavalue, di ba? Ikaw ay worthy. You are worthy to be loved. Kung kaya hindi mo kailangan ipilit ang sarili mo sa mga taong kayang mabuhay kahit wala ka. Hindi mo kailangan isakripisyo ang kaligayahan mo para sa mga taong hindi man lang iniisip ang kapakanan mo. Kung kailan naubos ka na, saka mo lang napagtantong hindi mo kailanman minahal ang iyong sarili. Kung kaya mga kapatid, simula ngayon, alalahanin mong hindi ka ginawa para lang magsilbi sa iba. Hindi ito pagiging makasarili. Ito ay pagpapaalala sa atin, sa ating mga sarili, na tayo din ay mga tao. Sino po dito ang hindi tao? Taas ang kamay.
Oh, wala. So tao po tayong lahat. Ito po ipaalala sa atin na tayo rin ay tao, na kailangan ding mahalin, na kailangan ding pahalagahan, at, kaila- at kailangan ding gawan ng mabuti. Na deserve din natin yakapin, deserve din natin pakinggan, at deserve din natin ipaglaban ang sarili nating kapakanan. Ano nga po yung una? Maging mabuti sa sarili. Ang pangalawa, para saan pa ang pagiging mabuti? Maging mabuti ka sa iyong kapwa. Pero minsan, kahit gaano ka na kabuti, o makamakilagpas ka na sa langit sa iyong kabutihan, may mga taong hahanapan ka ng mali. Tunay o hindi? Kung kaya may mga taong susuklian ng sumbat ang iyong mga tulong. Hindi lahat ng tinutulungan mo marunong tumanaw ng utang na loob. At minsan pa, mga kapatid, sila pa ang unang maninira sa iyo kapag hindi mo na kayang ibigay ang lahat. Hindi mo na kayang ibigay ang kanilang pangangailangan. Kaya huwag kang mabuhay sa utang na loob ng iba. Mabuhay ka sa prinsipyo ng iyong pusong totoo. Ang kabutihan hindi palaging naibabalik sa atin, pero palagi itong nag-iiwan ng marka sa taong marunong lumingon. So therefore, sa lahat ng kabutihang ating ginagawa, in the means sa ating, uh, ang kapalit man sa ating mga kabutihang ginagawa ay mga paninira, meron pong mga taong marunong lumingon sa iyong kabutihan. And it is one of the legacy na ating maiiwan sa mundong ito. Kung tayo man ay papanaw, di po ba? Kasi paano ba tayo gustong alalahanin ng tao? Ah, si Poncio, ah, si George, ganun pala ugali niya. Hindi mabuti yun, masamang tao yun. Ganun po ba ang gusto natin maalala nila sa atin? Di po ba, mga kapatid? So, gumawa ka ng mabuti sa iyong kapwa. Bagamat hindi uh, mayroong mga kapalit na mga paninira, mayroong mga taong magmamarka sa kanila ang kabutihang iyong ginagawa. Kung kaya, kung hindi man nila pahalagahan ang iyong kabutihang ginagawa, huwag mong hayaang mawala rin sa iyong puso ang handang magmahal. Sapagkat tulad na ng sinabi ni Mother Teresa, hindi lahat ng nagmamahal ay magbabalik ng pagmamahal. Ngunit ang kabutihan ay laging naiiwan ng bakas sa puso ng iba. Amen?
Maging mabuti sa sarili, maging mabuti sa kapwa, and lastly, maging mabuti sa Diyos. Pero ngayon, sa atin, maraming nagtatampo sa Diyos. Pero baka isa tayo doon sa mga nagtatampo sa Diyos. Bakit ako pa? Hindi ba ako ang nanahimik? Ako ang nagparaya? Ako ang nagtiwala? Pero alam niyo po kung bakit walang sagot? Dahil sa pananahimik ng Diyos, doon niya tayo kinakausap. Hindi mo kailangan marinig ang Diyos palagi. Minsan, sapat nang maramdaman mong hindi ka niya iniwan. Mga kapatid, hindi madali, hindi madaling maging tapat sa Diyos kapag ang puso mo'y sugatan. Pero doon sa sugat, mga kapatid, doon siya gumagawa ng milagro. Sa sakit na kapalit ng kabutihang iyong ginawa, doon siya gumagawa ng milag- ng milagro. Kung kaya ang panawagan sa atin ngayon, mga kapatid, magtiwala tayo. Magtiwala ka. Hindi madaling maging mabuti or manatili kang mabuti. Hindi dahil ito ay madali, kundi dahil ito ang tama. Sa bawat pagkakataong pinipili mong maging mabuti kahit masakit, sa bawat luha mong itinatago sa dilim, at sa bawat sakripisyong hindi man lang nasilayan, nasuklian o pinasalamatan, alalahanin po ninyo na nandoon ang Diyos. Tahimik, ngunit tapat at patuloy na nagmamahal kahit paulit-ulit nasasaktan. Kung kaya, hindi masama ang pagiging mabuti. Diba? Maging mabuti sa sarili, maging mabuti sa kapwa, at lalo't higit, maging mabuti sa Diyos. Kung kaya, mayroon po akong isang mahalagang tanong. Ah, meron po akong isang tanong na inihanda sa araw na ito. At hulaan niyo po kung sino ang taong handang ibigay ang lahat para sa inyo, kahit wala siyang hinihinging kapalit. So ito po, o parang ano siya, uh, bugtong. Ha? Tagasuri ng kalusugan ang kanyang tungkulin. Isang tapat na alipin na naglilingkod sa isang tahanan. Siya rin ang nagsisilbing guro ng lahat dahil sa lawak ng kanyang pangunawa at pasensya. Ayon sa alamat, matatayog ang mga bundok noong nabubuhay pa siya. Sa kanyang pagpanaw, naglaho ang mga bundok at napalitan ng tubig ang kalupaan. Sino po ang tinutukoy ko sa bugtong?
Meron, sino, meron po bang ano? Sino po ang tinutukoy ko sa bugtong? Ha? Ayon sa alamat, matatayog ang mga bundok noong nabubuhay pa siya. Sa kanyang pagpanaw, naglaho ang mga bundok at napalitan ng tubig ang kalupaan. Sino po ang uh, may sagot sa bugtong? Ano ba? Virgin Mary? Malapit na po kayo sa Virgin Mary. Hirit, hirit. Hirit na ba? Ang sagot ko sa bugtong ay ang ina. Ang mother. Di ba? Ang isang ina ang nagpapasaya, ang nagpapasya kung ano ang dapat kainin, isuot at kung ano ang mabuti para sa kanyang anak. Araw at gabi, inaalaala niya ang kalusugan at kalagayan ng kanyang mga mahal sa buhay. Hindi siya natutulog ng mahimbing hanggat hindi niya natitiyak na maayos ang kanyang pamilya. Mula sa paggising sa umaga hanggang sa huling pagdilat ng kanyang mga mata bago matulog, ang iniisip niya ay ang kapakanan ng kanyang mga anak. At ito po ang ating mga ina. And now this day, mga kapatid, we celebrate the Mother's Day. Kung kaya, Happy Mother's Day po sa lahat ng ating mga ina, mga nanay, mga lola, mga auntie, at ang mga nagpakananay sa kanilang mga pamangkin, sa kanilang mga anak, and et cetera. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ang ating mga ina. Mga kapatid, sa bawat patak ng ating mga luha, kasama ang mga alaala ng isang inang nagmamahal ng walang kapantay, hanggang sa huling, hanggang sa huli niyang hininga, tayo po ang iniisip ng ating mga nanay. Totoo po ba yan, mga nanay? Kaya habang sila'y naririto pa, yakapin natin sila, pakinggan, alagaan, at iparamdam ang pagmamahal. Sapagkat tandaan po natin, mga kapatid, mga anak, darating ang araw na ang mga yapak nila'y hindi na natin maririnig at ang mga tinig nila'y alingaw na lamang sa ating mga alaala. Kung kaya pahalagahan po natin at mahalin ang ating mga nanay kahit hindi po Mother's Day. Dahil sa likod ng bawat ngiti ninyo, mga nanay, sa bawat pag-aalaga, may mga sugat kayong tinatago. Alam namin na sa bawat tagumpay naming mga anak, kayo ang unang nagagalak. Ngunit sa bawat naming pagkatalo, kayo ang unang nasasaktan. So, Happy Mother's Day po sa ating mga nanay. Kaya mga kapatid, ito'y hamon sa atin. Kung nararamdaman mong hindi na kaya, huminga ka. Kung nararamdaman mong napapagod ka na, umiyak ka. Pero huwag mo hayaang mawala ang kabutihan sa inyong puso. Ang Diyos ang ating mabuting pastol na handang ialay ang kanyang buhay para sa kanyang mga tupa, na handang alagaan at gabayan ang kanyang mga tupa kailanmay hindi lumingon palayo. Siya ang unang umunawa sa iyong sugat bago ka pa man umiyak. Siya ang unang yumakap sa iyong pagkalugmok. Bago ka pa man humingi ng tulong, andun na siya, nananalangin para sa iyo. Kung kaya't mga kapatid, bukas, Lunes, haharap tayo muli sa isang pagkakataong pumili hindi lang ng mga leader, kundi ng kinabukasan. Sa ating simpleng pagboto, tayo po ay may kapangyarihang baguhin ang takbo ng buhay ng milyong-milyong tao. Kaya hindi po ito basta-basta. Ito ay panawagan, isang hamon sa ating mga puso na pumili tayo tulad ng isang mabuting pastol, marunong kumilala ng tupa, may malasakit sa mga nawawala at handang magsakripisyo para sa lahat. Ang tunay na leader ay hindi lang marunong mangako, kundi marunong tumupad kahit walang nakakakita sa kanya. Kung kaya pumili tayo tulad ng isang ina na hindi bumabase sa panlabas na anyo, kundi sa tibok ng puso. Kung alam mo ang taong iyon ay palagi mong nakikita, kung alam mo ang taong iyon ay mabuti, na kaya ng isang mabuting pastor, kung subok na ang kanyang abilidad, ang kanyang kalidad sa panunungkulan, why not vote for her or for him? Di po ba? Mag-background check kayo. Hindi lang sapat ang kabutihan. Bagkus, tayo ay inanyayahan that we must check the backgrounds. Kung ano na ba ang kanyang nagawa sa atin. Di po ba? For our welfare, for our well-being. So therefore, mga kapatid, our vote must uh, Vote for the common good, hindi for your own good. Diba? Ating alalahanin ang ating mga boto ay hindi para sa ating sarili, kundi para sa lahat. Kaya bukas, bago mo punan ang balota, tanungin mo ang iyong sarili, pipili ba ako ng taong marunong maglingkod tulad ng isang mabuting pastor? Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Tatayo po ang lahat, sabay-sabay po natin bigkasin ang buod ng ating pananampalataya. Sumasampalataya kami sa isang Diyos, Amang makapangyarihan,
na lumikha ng langit at lupa, at ng lahat na nakikita at di nakikita. Sumasampalataya tayo sa isang Panginoong Hesukristo, bugtong na anak ng Diyos, nagmula sa Ama bago pa nagsimula ang panahon. Diyos buhat sa Diyos, liwanag buhat sa liwanag. Diyos na totoo buhat sa Diyos na totoo. Inianak, hindi nilikha kaysa sa pagka-Diyos ng Ama. Sa pamamagitan niya ay nalikha ang lahat, na para sa ating mga tao at sa ating kaligtasan, ay nanaog siya buhat sa langit. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, ay pinanganak siya ni Mariang Birhen naging tao. Ipinako sa krus alang-alang sa atin noong panahon ni Poncio Pilato. Nagpakasakit, namatay at inilibing, at muling nabuhay sa ikatlong araw sa katuparan ng mga kasulatan.
Umakyat siya sa langit
at naluklok sa kanan ng Ama, at muling darating na maluwalhati upang hukuman ang mga buhay at mga patay, at ang kaharian niya ay walang hanggan. Sumasampalataya tayo sa Espiritu Santo, ang Panginoon tagapagbigay ng buhay, na nagbubuhat sa Ama. Sinasamba siya at niluluwalhati kasama ng Ama at ng Anak. Nagsalita siya sa pamamagitan ng mga propeta. Nananalig tayo sa Iglesia Isa, Banal, Katolika at Apostolika. Naniniwala tayo sa isang binyag sa pagpapatawad ng mga kasalanan, at hinihintay natin ang muling pagkabuhay ng mga namatay at ang buhay na walang hanggan. Amen. Magsiluhod po ang lahat para sa panalangin ng bayan.
Sa lahat ng panahon, humirang si Jesus ang dakilang mabuting pastor ng mga bukas palad upang maging kasangkapan ng kanyang pag-ibig sa kanyang kawan. Ihabilin natin sa kanya ang lahat ng kanyang kinatawan at nahirang para sa ganitong tungkulin. Manalangin tayo at sa bawat panalangin ang ating itutugon, Jesus, mabuting pastor, dinggin mo kami. Ulitin po natin.
Jesus, mabuting pastor, dinggin mo kami.
Para sa bumubuo sa bayan ng Diyos, nawa mapahalagahan nila ang ginagawa ng kanilang mga pastor at lubusan silang tumulong, manalangin tayo.
Jesus, mabuting pastol, dinggin mo kami.
Para sa Obispo Maximo, mga obispo at mga pari, nawa sila'y maging mga tanda ng tiyaga, kalinga at pag-ibig ng Diyos, manalangin tayo.
Jesus, mabuting pastol, dinggin mo kami.
Para sa lahat ng magulang, guro at pinunong pambayan, nawa maging tapat sila sa misyon nilang itaguyod ang kapakanan ng nasa pangangalaga nila, manalangin tayo.
Jesus, mabuting pastol, dinggin mo kami.
Para sa lahat ng ina sa buong mundo at lalo na sa ating sarili, naway ingatan sila sa lahat ng kasamaan at tamasahin ang gantimpala sa lahat ng kabutihang nagawa nila sa kanilang mga anak, manalangin tayo.
Jesus, mabuting pastol, dinggin mo kami.
Para sa kabataan nating tinatawagan ng Diyos upang maglingkod sa simbahan, nawa bukas loob nilang tugunin ang panawagan at pagsumikapan ang kanilang bokasyon, manalangin tayo.
Jesus, mabuting pastol, dinggin mo kami.
Sa sangkatauhan ay ipagkaloob mo ang iyong makalangit na biyaya, lalong-lalo na sa mga magdidiwang at nagdiriwang ng kanilang kaarawan na sina Gina Labosta, Franklin de los Santos, John Paulo de los Santos, Joselito Falcutila, Angeline Sales, Princess Maiden Pastrana, Kate Alcy Perlas, Edson Perlas, Kim Joshua Olayer, at Princess Joy Loto. Ganon din sa mga nagdiriwang ng kanilang anibersaryo ng kasal na sina Konsehal Edgar at Sister Gemma Perlas at sa kongregasyong ito. Dinggin at tanggapin nawa nila ang iyong banal na salita ng may kababaang loob at masunuring puso at paglingkuran ka ng may katapatan sa lahat ng araw ng kanilang buhay, manalangin tayo.
Jesus, mabuting pastol, dinggin mo kami.
Atin din pong isama sa ating panalangin sa linggong ito ang mga pamilyang nangunguna sa pagdiriwang ng banal na misa, ang Second Sunday Mass Sponsors, manalangin tayo.
Jesus, mabuting pastol, dinggin mo kami.
Para sa ating halalan bukas, nawa ito'y maging tahimik at malinis, at naway walang umiral na pamimilit, pananakot at pandaraya, at nawa, Panginoon, ay loobin mo na ang maluklok sa posisyon ay tunay na karapat-dapat mamuno sa bayan. Manalangin tayo.
Jesus, mabuting pastol, dinggin mo kami.
Sa katahimikan, idalangin natin ang ating mga pansariling kahilingan.
Manalangin tayo. Jesus, dakilang pastol, patuloy mong patnubayan lahat ng tinawag mo sa buhay relihiyoso at pamumuno sa simbahan. Nawa ang halimbawa ng kanilang tunay na Kristiyanong pamumuhay ay maglapit sa amin sa iyong nabubuhay at naghaharing walang hanggan. Amen.
Amen. Magsitayo po ang lahat.
Mga kapatid, tayo ang katawan ni Kristo sa pamamagitan ng iisang Espiritu, tayong lahat ay bilang isang katawan nang tayo'y bininyagan.
Panatilihin natin ang pagkakaisa na dulot ng Espiritu sa bigkis ng kapayapaan.
Lagi nawang sumainyo ang kapayapaan ng Panginoon.
At sumainyo rin.
Tayo po'y magbatian ng kapayapaan sa bawat isa na may ngiti sa ating mga labi. Peace be with you. Peace be with you. Ibigay sa Panginoon ang karangalang nararapat sa kanyang pangalan. Magdala ng alay at pumaroon sa kanyang harapan.